Maniniwala ka ba na yung dating itsura nito ay halos patapon na? Dahil sa sobrang daming issue, inayawan na ng dating may-ari. Pero after 2 weeks ng pag-aayos ko dito, ganito na pala yung naging itsura niya ngayon. Nasa 98% na nga pala yung natapos ko para dito sa ginagawa kong project Honda Beat. At sakto nga pala ngayong araw, dumating na rin yung mga order kong bolts para dito sa front axle. Karamihan nga pala sa mga ginamit kong nut noon ay puro kalawangin, hindi pa kasi dumadating to mga order ko. At sinusubukan talaga ng project na to yung haba ng pasensya ko. Dahil yung upuan na halos 2 linggo ko in-order, pagdating hindi pala sakto sa Beat Carb. Bale 3 beses ko nga pala sinabi sa seller na Honda Beat Carb yung motor ko, pero ang pinadala niya Honda Beat pa rin na FI, kaya hindi sumakto.
Bard.
Kaya no choice, stock upuan muna ikakabit ko rito. Hindi ko naman nilalahat, pero may mga seller talagang napakatibay na walang pakialam sa customer. At balik muna tayo dito sa binubuo ko.
Ar.
Bali pinalitan ko na nga rin pala ng bagong grab bar to. Tapos hinigpitan ko na nga pala yung 4 na tornilyo para lumapat na to dito. At dahil bago na rin lahat ng kaha nito, pati nga pala yung gauge papalitan ko para 00 ulit yung odo. Pero hindi ko nga pala sinasabi na kapag bibili kayo ng motor, piliin nyo yung 0 odo. Dahil mas magandang tignan kung gaano ka-smooth yung makina at saka kung gaano katahimik. Dahil maraming motor ngayon na matataas na yung odo pero alaga sa change oil tsaka sa maintenance. Medyo naiiba na yung usapan. Balik muna tayo dito sa kinakabit kong pyesa ni BeatLog. Mga switch nga pala ina-unbox ko ngayon, kaso nagkaroon tayo ng problema rito. Kulay black kasi yung order ko pero pula yung dumating. Ang masaklap dito, higit isang linggo na yung nakalipas kaya hindi na natin to masosole, kaya pinagtiyagaan ko na lang kaysa lalo tayong mapending at wala tayong maikabit.
Ang kay
At tinanggal ko na nga rin pala yung cling wrap na nakabalot dito sa gauge para mas lalong brand new tignan.
at
Bale, kakabit ko nga pala siya dito sa kaha bago natin ilalagay dun sa handlebar. At kagaya ng ilang motor, meron lang tong dalawang screw dito sa ilalim.
at
Yan lang yung lalagyan natin tapos ihigpitan ko na rin. At nang nahigpitan na nga natin, syempre itetesting ko na rin kung sakto ba yung pagkakapit niya. At balik nga pala tayo sa pag-unbox natin ng item. Bale, brake lever naman to sunod na ikakabit natin sa kaliwa tsaka sa kanan. Bale, nilagyan ko nga pala ng sabon na may tubig tong handlebar, saka natin ilalagay yung hand grip para kapag natuyo yung sabon, lalong kakapit yung hand grip, hindi iikot. Kapag langis kasi yung ginamit natin, lalo kapag mainit yung araw, kapag umiinit na yung goma, naiikot na siya. At magpapalit nga rin pala ako ng brake switch.
at
Inuna ko nga pala dito sa may bandang kaliwa. Nakaapat na shop na nga pala akong napuntahan, kaso wala silang brake switch ng Honda Beat Carb, kaya ang binili ko pang TMX na lang. Ang problema ko lang dito, walang stopper yung pinakaulo niya, kaya ang ginawa kong diskarte, tinaypan ko na lang sa dulo para yun yung kakalang.
ang
At nang naikabit ko na nga, syempre hindi pwedeng hindi natin matesting yan, buti na lang working siya.
ang
At ang sunod nga pala natin ikakabit ay itong brake master naman.
at
Pero dahil lubog na rin yung brake switch nito sa may bandang kanan, papalitan na rin natin ng bago bago natin isasalpak.
pero
At sa mga hindi pa nga pala nakakapagbaklas nito, bali baliktad nga pala yung on-off nito, hindi kagaya sa typical na switch na kailangan mong pindutin para gumana. At nang nakabit ko na nga yung brake switch, syempre itetesting ko ulit, titignan natin kung gumagana. Dito sa part na to, medyo nagtaka nga Pala ako, hindi kasi siya gumagana. Pero naalala ko, wala pa nga palang brake lever dun sa kabila, kaya pala puro ilaw lang siya. Nakarelease na kasi yung brake switch dito sa kaliwa, kaya pala steady lang yung ilaw niya. At bumili na nga rin pala ako ng bagong throttle housing nito.
At
Bali wala na kasing lock yung luma, kaya sumasabay pag nagto-throttle ka. At medyo nagka-problema nga rin pala ako rito dahil sablay yung fitting sa loob. Sumasabit kasi yung kabitan ng cable, kaya hindi bumabalik yung throttle. Hindi ko na lang nabidyohan, pero ang naging diskarte ko nga pala ron, tinabasan ko na lang yung loob para walang sumabit dun sa throttle housing.
hindi
Nang naayos ko na nga pala lahat, tinornilyohan ko na agad to para matesting ko kung wala na ba sumasabit.
nang
Buti na lang wala na. Nang naisalpak na nga natin yung throttle, syempre yung brake master naman yung ikakabit natin.
na
Hindi kasi pwedeng baligtad yan, hindi mo rin mapepreno, ikaw din. At kagaya nga pala sa ibang motor, halos pare-parehas lang.
at
Meron lang tong dalawang tornilyuhan dito sa clamp ng handlebar, yan lang yung sisikipan natin. At nang nailagay na nga natin yung brake master, syempre may paglalagyan na tayo ngayon ng brake lever. Bale, unahin ko dito sa may bandang kanan. Bale, itong pyesa na to ay plug and play lang dahil pang Honda Beat Carb to, kaya mabilis din natin na ikabit.
bal
Bale, sa lock lang ako natagalan dito, hindi ko na kasi malaman kung saan napunta yung luma, hindi naman kumasya yung bagong bili ko na white bolts. At dahil naikabit na natin yung brake master, pwede na natin itong kabitan ng brake hose.
at
Tapos kinuha ko lang yung banjo bolts natin, yung kasi yung gagamitin kong lock para dito sa brake hose. Nang natapos ko na nga dun sa kabila, dito naman tayo, hinigpitan ko na rin para maisarado na natin to.
nang
At sa wakas, after 2 weeks na pag-aantay, may kakabit na rin natin yung buong kaha dito sa may harapan. Buti na nga lang at medyo nasanay na ako sa pagmamasahe ng kaha, kaya madali ko lang dinapit yung kaha nito.
bun
At ito nga pala, isa sa pinaka-importanteng parte nitong kaha, yung mga clip nito.
at hindi
Hindi kasi kakapit yung mga ilalagay mong screw kung walang body clip sa loob. Kaya nang nalagay na natin lahat ng body clip, syempre tetesting na natin.
kaya
Pero bago yan, isasalpa ko muna to natanggal na park light, baka kasi malimutan natin.
map
Mapapakamot ka sigurado sa ulo kahit wala kang kuto kapag naikabit mo na lahat, saka mo napansin natanggal pala yung bumbilya. At syempre, minasamasahe lang natin, saka ko nga pala to lalagyan ng screw para lapat na lapat yung fittings.
at
So ayun na nga, after almost 2 weeks ng pagbubuo natin dito kay Project BeatLog, ito na nga pala yung pansamantalang itsura niya ngayon kasi hindi pa dumadating yung order natin na front fender. So ito kasi yung na-order natin, kagaya ng pinakita ko sa inyo ng mga nakaraang video natin, maliit yung tuka niya masyado. Kaya medyo masagwa to tignan kaya hindi pa natin to nilagay. So hanggang ngayon, pending pa rin kasi yung delivery ng front fender natin. Tapos may nabili na rin tayo ditong upuan na flat seat. Ang problema lang natin, hindi kasya kasi pang Beat FI yon. So dapat pang Beat na carb type. So pansamantala, dito muna natatapos ang video natin. Siguro malalaman pa natin to sa mga susunod na araw kung dadating yung front fender para kahit papaano makita nyo yung itsura. Pero sa looks niya naman hindi nagkakalayo, halos ganito rin naman ikakabit natin na fender, kaya lang mas malaki lang yung tuka nun. So ayan yung naging itsura niya, pansamantagal. So kita-kits ulit tayo sa susunod na episode ni Project BeatLog. Susubukan natin tong makompleto pa rin para kahit papaano makita niyo yung final looks niya. Right, maraming salamat sa mga nagantay dito kay Project BeatLog. Ride safe!